Nakasuhan na ang tricycle driver na umararo ng kanyang tricycle sa simbahan sa Binalbagan, Negros Occidental, kung saan sinira pa nito ang hindi bababa sa limang rebulto ng mga santo sa San Isidro Labrador Parish Church sa Don Pedro Yulo, Barangay San Teodoro. Ang sospek ay kinilalang si Rolly Simera, trenta'y nuwebe anyos, kasado at residente sa nabanggit na barangay. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Father Leopoldo Cahilig, pari sa San Isidro Labrador Parish Church, nagulat din ito nang biglang pumasok ang sospek sa simbahan sakay sa kanyang tricycle hanggang sa bumangga ito sa upuan at nagresulta sa pagkatumba nito. Bumaba si Simera's tricycle at umakyat ito sa altar kung saan itinulak nito ang imahen ni San Isidro Labrador, hinampas ang imahen ni Hesus Kristo at sinira rin ito ang imahen ng Immaculate Conception at dalawang rebulto ng anghel. Ayon sa pare, nagsasalita si Simera ng lengguwahe na hindi maintindihan habang sinisira nito ang mga imahen. At pagkatapos ng kanyang ginawa, naglakad ito palabas ng simbahan na parang walang nangyari. Kaagad namang kinordon ng mga pulis ang plaza upang mahuli ang sospek. Kagabi, isinailalim sa inquest proceeding si Simera sa kasong paglabag sa Article one thirty-two o Interruption of Religious Worship. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Glenn Fortunes, Deputy Chief of Police ng Binalbagan Municipal Police Station, tinulungan nila si Father Cahilig upang maisampa ang kaso.
Doon sa mga nagiba na Santos, uh, mga five pieces. Siguro mga ilang dekada na yon. Mm. Hindi pa siguro pinanganak ang mga tao dito, andyan na yan ang mga santos na yan. Mm. Sa mga tagapakinig, maging vigilant lang tayo sa safety and security ng buhay natin.
Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldi Foro the second sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!